We, babaero ka dati? Tapos wala ka pang asawa, anak? Maniwala.
Ang hirap ng buhay. Sobrang taas na ng bilihin, bagsak ekonomiya natin ngayon.
Baka naman siguro. Bakla ka. Bakla ka ano? Kunwari ka lang babaero.
May balbas na ako. Tinatawag mo pa akong bakla?
Pero lalaki ang gusto mo. Ah, bakla ka pala, Iwin. Kaya pala ayaw mo mag-asawa.
Way, hindi naman ah. Grabe ka naman kung makabakla. May balbas na na ako. Tinatawag mo pa akong bakla. Bakit ko na asawa bakla? Nakakapikon na. Diyan ka na ha, Je.
Hoy, Iwin! Ito naman, di mabiro. Bilhan mo na nga ako ng orange, 1 kilo lang. Hoy, bumalik ka.
Bye, Bruno. Buti na lang at nakasalubong kita.
Bakit?
Pupunta sana talaga ako sa bahay niyo. Gusto mo na magpatato, pare.
Buti naman at naisipan mong magpatato. Para astig tignan, pare. Tingnan mo naman ako, ang dami kong tato.
Nakakainis eh. Yung kaklase kong tomboy. Tinawag ba naman akong bakla? Dahil wala akong asawa.
O sige, tara. Saan mo ba gusto mong magpatato? Sa braso?
Dito sa kilay ko, pre. Yung magmukha ba akong mataray?